Ang issue sa iba ang madalang na pagngiti ni Paulo Avelino, sanay naman rito si Kim Chiu nang sabihin talagang bihira kung mag-smile ang kanyang katambal. Siya naman ni Paulo rito, lagi naman daw siyang nakangiti at hindi lang nakikita madalas ng marami.
Oh, pero pansin ko din talagang ano, no, bibihira din talaga.
Serious type.
Serious type talaga siya.
Serious type.
May mga taong ganun lang talaga siguro.
Oo, yun sila eh, di ba? Pero minsan pagkakasama niya si Kim Chiu, ano siya, makulit na rin siya in fairness, ha, di ba?
Oo. Oo. Parang may mga taong halimbawa, ikaw, hindi wala ka pang ginagawa, natatawa na sila sa'yo, di ba?
Oo.
May mga ganun eh.
Oo.
Di ba?
Oo. Pero sa serious type, pero siyempre pagkakasama niya si Kim Chiu, siyempre, maano, di ba, marami ang pagkakataon na nadadala siya sa kaanoan ni Kim Chiu, yung kakikaya, di ba?
Oo. Oo.
Alam Maricel Soriano.
Alam na alam niya ni na, alam na, UK.
Alam niyo ni Marcelita ng UK, ni Mami Amores, Ate Ray Menida, si Tapit Roque, Carmen Dolalas, pagaling ka po, at si Ate Lloyd Ignacio, si Marina Corazon, Annalyn Anapinwelo, si Annalyn.
Carmen Dolalas. Si Annalyn. Oo.